Nasa linya na ating komunikasyon na, Sentol, ang PIO po ng OCD Region 3. Ayan. Magandang umaga po, Ma'am Liezl.
Magandang umaga po, Ma'am Cecil. Magandang umaga din po, Senator, at sa mga tagapakinig po ng ating programa.
Ay dyan, kumusta ang hagupit ng bagyo sa Central Luzon?
Yes po, dito sa Central Luzon kahapon po, no, nag-second landfall sa Dipaculao, Aurora ang bagyong Pepito. So for our monitoring, malawak po yung naging pinsala niya doon. So as of this moment, wala pong kuryente. May power interruption po sa kabuuan ng Aurora.
Oh.
Yun din pong ating telephone signal or cellphone signal, intermittent po siya. Kaya yung ating mga LGUs doon ay umaasa po doon sa mga Starlink po natin, doon sa mga genset po na meron po sila.
Ah. Kaya pala. Oho. And then, ma'am, go ahead po. May mga na-evacuate po ba tayong mga kababayan? Gaano po karami, ma'am?
Yes. Yes po, as early as November 16, nag-conduct na po, no, yung ating mga LGUs ng mga preemptive evacuation. So all LGUs po ng Aurora ay nag-conduct ng preemptive evacuation. So yung mga kababayan po natin, they're staying in the evacuation centers nang mangyari po yung ating paglandfall po ng bagyong Pepito.
Mm. Gaano po karami ito, ma'am, yung mga na-evacuate?
For our record, ma'am, we have recorded a total of 37 municipalities in the provinces. Aside from Aurora po, no, meron din tayong mga nag-evacuate from Bataan, Bulacan, and Nueva Ecija po.
Mhm.
So nasa 19 ay nasa 20,000 po yung mga preemptive evacuees po natin from the different parts na po yan ng Central Luzon.
Individual po yan or family, ma'am, yung 20,000?
Those are individuals po.
Individual yun. Yung family food packs, ma'am, na supply, hindi naman ho kinakapos ang Region 3? Lalo na sa Aurora, ma'am.
Yes po, yung ating pong DSWD, no, as the head of the response cluster and yung ating food and non-food items cluster, meron na po siyang mga na-preposition po sa Aurora. So sakali man po magkulang ito, meron pa po silang naka-preposition dito sa ating region na pwede po nilang dalhin doon.
Mhm.
And currently, ongoing po yung repacking nila para ma-ensure po na sapat po yung supply po ng ating mga family food packs.
Oo, ma'am, yung immediate damage assessment, ma'am, sa Aurora, baka meron na ho kayo, landslide, nasirang mga infrastruktura. Aha.
Sa ating pong pakikipag-usap, no, kanina po tinawagan po natin ulit ang Aurora. Ngayon po road clearing po yung ginagawa nila dahil madami daw pong mga natumbang puno and yung pong ating kuryente, yun din yung kanilang major na pinagtutuunan ng pansin para maibalik po yung supply ng kuryente dun sa kanilang lugar. So yun po yung mga nabanggit po nila na needs po nila.
as of this moment po. So ngayon po, ngayong umaga, ngayon din po sila magkakandak ng malawakang assessment dahil kahapon po, syempre dahil ini-ensure natin yung safety ng ating mga responders, ng ating mga personnel, hindi na po sila nagkaroon ng assessment kahapon dahil gabi na po and malakas pa rin yung ulan.
Kasi na... Yes.
So for today, yun po ang kanilang gagawin, magkakaroon ng malawakang assessment to assess gaano ba talaga or ilan ba yung mga affected, ano ba yung mga infrastructure natin na naapektuhan po ng bagyo.
Opo. Kamusta na po ba, ma'am, ang lagay ng panahon dyan po sa Region 3 at doon sa Cagayan? Sa Aurora pala, I'm sorry, Aurora.
For our current weather, yes po. <laughs> For our weather condition po, Aurora as of this time, light rains. And for the other areas po ng Central Luzon, we are experiencing cloudy skies with isolated rain showers po.
Okay, wala pa tayong report of casualties, ma'am. Sana wala naman po.
As of this time, wala pa po, and we are hoping no, wala po tayong ma-report na casualty dito sa Central Luzon.
Okay.
Ingat po kayo, patuloy po ang pag-iingat po natin sa mga kababayan natin.
Thank you very much po and ingat din po kayo. Maraming salamat po.
Marami pong salamat.
At narinig po natin ang PIO sa Central Luzon.